Yun mga Abel. Good afternoon sa inyo mga Peter. Ayan o. So okay, nagpaparanging tayo ng mga ibon natin. Ayan o. Ayan o. Nakaka fifteen minutes na yan ng ranging mga Abel. O. So meron nga nagpapaputok doon sa fish pan ng ano ng uh, tayo dito. Ayan o. Ng Aquitis. Ayan. Kasi nga nag every hapon nagpapaputok sila doon, binubugaw yung mga ibon. So ngayon, naaabutan ng ibon natin yung nagpapaputok, kaya yung ibon natin lumalayo. Kaya na, hindi na hindi ko na kailangan ano, hindi ko na kailangan bumili. Ayun oh, naririnig nyo? Kaya hindi ko na kailangan yung ano, yung bumili ng kwitis para sa mga ibon ko. So, chechempong ko lang alas tres, alas kwatro, alas singko, yun oh. Andun, ang layo. Doon nagre-ranging yung ibon natin mga Abel, ayun oh. Makita nyo. Ang layo ng ranging nila. Talagang pinupuntahan nila yung fish pan. <laughs> Ang layo na inikot nila. Ayun, oh, mamaya makikita nyo dyan. Sana dito tumagos. Ay, wala. Pumunta doon sa mismong ano. Ayun, ayun, ayun. Doon, oh, doon, oh. Doon nagpunta sa malayo mga Abel. Ang layo. Layo ng mga ibon natin. So ngayon mga Abel, ah, balik muna tayo dito sa mga ano natin. Ayan. Ito yung mga breeder natin. So balik muna tayo dito sa mga ibon natin dito. So ngayon, yung mga ibon natin dito is uh, ito mga pang summer na to. Halos lahat to, pang summer na. So meron lang tayong gustong gawing stock bird dito. Ayun no, yung isang yun. Yung si eleven feathers na yun, no? Si eleven wings. Plano ko sanang gawing stock bird yun mga Abel. Yan lang yung gagawin ko stock bird. Then nga pala mga Abel, naka ano ko, naka, ah, uh, naka upper, upper and lower ako dito. Nag-upper and lower ako dito. Yan o. Yan yung ginagamit nating ano, uh, rest back. Yan. So maghapon ng rest back sila. Tapos bukas rest back din sila. Two days akong mag-cleansing sa katawan na upper and lower. Kasi yun nga, sinabi ko nga sa inyo, malapit na yung karera natin sa South. Kaya kailangan ko mag-upper and lower. Ginagawa ko yung upper and lower every uh, malapit na yung training natin mga Abel. Every race lang naman. Two days consecutive lang okay na sa akin yung upper and lower. Yan, oh. Yan yung gamit natin. Para yung ibon natin, ah, uh, maklensing din yung ibang ibon dito at saka yung mga ilalaban natin. Tulong na rin natin sa kanila yon. Kasi nga, merong mga ibon na tinamaan ako dito isa. One eye cold kasi nga, yung ibon na dumating galing sa Tuguegarao, parang may dalang, syempre, may dalang virus. Kaya yung isang pinakabata, tinamaan natin. Pero ngayon, okay na. Okay naman. Kaya kailangan ko mag, ano, mag, uh, upper and lower para dito. Para makasigurado lang tayo na hindi tayo tatamaan o kakalat yung virus na eye cold mga Abel. Oh. Kita nyo, halos yung mga ibon natin dito is halos magkakadugo. Halos mga Peter na yan mga Abel. Etong brown na to, ito lang yung naiiba. Yan mga Abel, yung brown na yan, ito lang naiiba dito. Kasi ito, lahi ni ano yan, ni N P L at saka ni Pula. Hmm. Kaso si N P L is, yun nga, mapapakross na rin yun sa mga ibon natin ditong mga Peter. Kaya Peter, Peter N P L na yun. At saka si, ano, si Pastel yan, mapapapasok ay Vandenbroek yan. Kaso hinihintay lang natin kasi ay pumaris mga Abel. So yun, kung naririnig nyo yung mga putok, meron pa rin talaga. Pumuputok-putok pa rin talaga. Yung ano, ayan yung mga Abel, kita nyo, ayan o. Parating sila. Ayan o. Ayan o, kita nyo. Oh, sige, puwersa. Mm. Mamaya kaarga tayo mga Abel. Meron tayong training mamaya sa P P C P Pogi. Ayan o. Pogi yan. P P C P Pogi. Ah, uh, saan ba tayo ti-training? Muñoz Nueva Ecija. Ayan. Tingnan natin kung makakasali tayo sa pooling mga Abel. Hmm. Naka-ranging dyan yung ano, naka-ranging dyan yung ilalaban natin bukas. Baka nga tatlo ikarga ko eh. Eh gusto kong ano, pagpag lang sila kasi malapit pa lang naman eh. Yan. Sige, ranging. Oh, yan oh. Ataw. Hmm. Maliliksi yung mga ibon natin. Mas gusto ko yan. Umaga, ah, bali ang ano, tanghali ako nakapagpalipad na. Diba alam niyo naman yung ano ko, ah, sistema ko, yung lifestyle ko. Kaya tanghali at saka ganitong oras na ako nakapagpalipad sa ibon ko. Then dito, sa mga to, hindi ako nag-cleansing dito sa mga to. Hindi ako nag, nag-rest back sa mga breeder natin. Yung ni-rest back ko lang dito is yun, yung ating ano, yung laging may ano, ito yung pinag gagamitan natin ng quarantine pagka may tama yung ibon natin ito. Hindi natin nilalagyan ng mga breeder dyan o kung ano man stock. Then yung young bird nga natin, is nilalagay na natin doon. Dito, dito nga pala sa mga young bird na to mga Abel. Ano to? Ah, halos ano to, may Peter din to. Ito, itong dalawang to, itong parehas na black check na to, teka lang. Naka ano, zoom yan. Itong dalawang to, anak to ni Rigor, mga Abel. Anak to ni Rigor. Yan o, yung dalawang yan. Anak nga ba ito ni Rigor? Ay, hindi. Itong dalawang to, Peter din. Peter din. Wait lang mga Abel. Bali ito pala, Peter uh, Litar. Yan mga Abel. Oh. Yan yung Peter natin na Maselan. Then yung isang yun, Peter naman yun. Peter uh, Arandok. Ayan. Halos magkakadugo na lang sila mga Abel. Hmm. Tapang nito. Ito, asahan natin to sigurado. May magandang gagawin to sa karera mga Abel. Tong Peter natin to. Itong dalawang to, ang kapatid nito is yung eight overall champion natin na dapat third overall yun eh. Kung hindi lang tinamaan ng ano eh, ng bagting. Pero kahit pa paano, pumasok pa rin sa top ten overall. Then yung isa pa niyang kapatid is pasok din sa top ten overall pan race hanggang Aparri. Yan. Iba yun eh. Ito yung mga lahi ng Maselan ko yan mga Abel. Iba yung lahi ng ano ng Peter kong isa. Ito lahi ng ano to. Lahi ng Maselan. Iba yung lahi ng Maselan ko. Peter din yun. Kaso Peter, Peter Koto yun mga Abel. Mm. So kasi nga, hindi natin napaparisan mabuti lagi si Maselan kasi nga, napakaselan niyang parisan. Hirap akong parisan siya. Kaya ang ginagawa ko, binabartolina ko muna siya ng halos isang buwan o dalawang buwan bago ko siya ipares. Doon ko siya na, ano, kumbaga nahuli kung paano siya gagamitin. Kailangan muna siyang ibartolina ng matagal bago natin siya gamitin. Pero ang gaganda ng mga inilalabas, so healthy oh. Ano to? May pasok tong litar. Yung matuli natin ang litar dyan. Ayan, black check oh. Sana, hari nawa, may magandang gawin niya sa summer ng B B C. Total, yung summer ng B B C, alam ko March pa ata yun, March o April. Ayan. Kaya kayang-kaya pa yan. Hmm? Tapang oh. Lahing, lahing-lahing Peter eh. Oh. Hmm? Ganyan yung lahi ng Peter ko, ang tatapang eh. Mukhang barako to. Hmm. Ayan. Tapos ngayon may egg na, may second clutch na tayo dyan. Kaso, ang plano ko, gagawin ko muna ng ano, ah, hindi ko siya lalagyan ng young bird, gagawin ko lang pang stock bird mga abel. Dito, ayan. Yung anak nilang dalawa, ito. Ayan. Anak nilang dalawa, ayan. Sila, sila yung ano, magulang ng dalawa doon, ayan. Ito si Litar, ito si Maselan, yan, may isang egg na. Ah. Saktong-sakto yan. Ganda ng ano niyan. Ganda ang tagal niyan, halos isang taon kung hindi nagamit yan mga abel. Ngayon ko lang uli nakapagpalabas sa kanya. Then, ito, lagi ko nagagamit. Ito yung naglalabas ng may puyo sa dibdib eh. Yan. So, yun nga. Di pa nababa. Talagang ronda pa ng ronda yung mga ibon natin. Update ko kayo bukas. Pagka, ano, ah, uh, sa pooling natin. Yan, nakita nyo, itsura ng dalawa. Oh, oh yan ah. Oh, magkamukhang magkamukha. Ayan oh, iisa dugo niyan. <laughs> Magtiyuhin. Mm. Ito, ito si Rigor.
Ito naman, ito yung bago natin, si Jansen uh, Cooper. Yan, Jansen Cooper natin na yan. Ito si ano, si Vandenbroek. Ayan. Ayan, si Vandenbroek, ito si Pretzel. Ay, Pretzel. Pastel, yan, si Pastel yun. Pinagkikita ko pa rin sila, sila lang dalawa. Kasi ito, nagba, namamahay pa to kaya ayaw pa mamaris eh. Pero sumasagot-sagot na yan, hayaan lang natin sila. Hmm. Ito oh, kasi gustong pumunta doon sa dati niyang ano, uh, pwesto. So ngayon, hayaan na lang natin to dito. Kailangan lang mamaris talaga ni Pastel. Ayan, yung pastel natin na yan. Solid yung pastel na yan. Super set winner na naman ang lahi niyan. Ay, Shopee, dum ano, tumunog. <laughs> Ayan oh, si Pastel. Ang gandang ibon ni Pastel oh. Pumaris ka na kasi. Uh, para mabembang ka na ng ibon natin na si ano, si Vandenbroek. Ayan oh. Makunat yung Vandenbroek na yan. Kaya diyan ko siya ipinapares kay Pretzel. Ay, Pastel, Pretzel ako, Pastel. Pastel pala, aray ko. Nagkakamali ako sa pangalan mo. Alam ko, Pretzel. Pastel pala. Gandang ibon talaga nito. Solid.